Lusak. <laughs> Ang ginawa ang lahat sa project na to. Blood, sweat, and tears, and everything else in between. Of course, the one and only Kathniel, Kathryn and Daniel.
At habang
Kathryn Bernardo and Daniel Padilla.
paakyat po, I'd like to announce officially as of today, Can't Help Falling in Love has already earned 300 million pesos worldwide and counting! Now on our fourth week in more than 100 cinemas pa rin po. Kathryn Bernardo and Daniel Padilla!
Ayun, syempre, unang-una po, magandang tanghali po sa inyong lahat. At ayun, first of all, Direk, sa'yo muna. Maraming maraming salamat, Direk, syempre sa tulong mo sa akin. At tayong dalawa lang may alam ng pinagdaanan nating dalawa sa pelikulang ito. <laughs> Kaya maraming maraming salamat, Direk, sa paggabay, sa tiwala mo sa akin at syempre sa pagmamahal mo sa amin ni Kathryn. Maraming maraming salamat. Sunod kay Christine tsaka kay Carmi. Maraming maraming salamat sa inyo. <laughs> Maraming maraming <laughs> salamat sa inyong dalawa dahil binigyan kami ng Diyos ng magagaling, matatalino at syempre mga napakabuting mga tao, mga writers namin. Carms, thank you. Christine, maraming maraming salamat. Leo, maraming salamat sa iyo. <laughs> Maraming salamat, Leo. Alam mo na yan. At syempre sa staff natin, sa mga beking nandito. Winston, ikaw lang nirerespeto ko sa kanila. <laughs> Hindi, maraming maraming salamat sa inyo dahil napapasaya niyo si Kathryn sa mga oras na nangangailangan siya <laughs> ng laruan. Maraming salamat sa inyo. At syempre sa mga nakasama ko pong mga artista na ko, Janus. <laughs> Maraming maraming salamat sa iyo to dahil syempre sa mga panahon na tayo eh,